Inilunsad na ni Maymay Entrata ang bago niyang dance pop anthem na tinawag na Paradise. Napapanood na rin ang music video nito sa YouTube, tampok ang magkaibang bersyon ng Paraiso mula sa dalawang tao. Ang Songwriter of the Year ng dalawang libo't dalawampu't limang Grammy Awards na si Amy Allen ang sumulat ng kanta, na nakatrabaho na ang maraming international artists tulad nina Sabrina Carpenter, Tate McRae, at Olivia Rodrigo. Tungkol ang Paradise sa journey ng isang tao mula sa pagsubok na isalba ang isang relasyon hanggang sa tuluyang pagbitaw nito at pagpili na mas pahalagahan ang sarili. The first step to enter paradise is realizing that you're worthy. This song comes from the bottom of my heart po and I hope it speaks to yours, ani Maymay sa Instagram. Si Maymay ang isa sa rising global acts ng A B S C B N na nasa likod ng viral hit na Amakabogera, na nagwaging Song of the Year sa Lionheart T V Roar Awards at umani na ng higit sa ten million Spotify streams. Meron na ring higit sa twenty-seven million YouTube plays ang music video nito. Ilan pa sa pamatok niyang awitin ang Kakayanin Kaya, Puede Ba, at Tsada Mahigugma.